Isang bagong yugto, Celebrity Collab Edition twenty twenty-five. Ang pinakahihintay na pagsasanib puwersa ng mga paborito nating mga artista mula sa dalawang pinakamalaking T V network sa bansa. Mga kapamilya, mga kapuso, at sa lahat ng mga avid viewers ng Pinoy Big Brother, isang makasaysayang taon ang dalawang libo't dalawampu't lima. Tunay na kakaibang karanasan ang hatid namin sa inyo. Alam niyo ba kung bakit? Dahil sa unang pagkakataon sa kakasaysayan ng Philippine television, pinagsama-sama na ang dalawang higante. Isang pagsasanib na magbibigay ng bagong kulay at saya sa ating mga tahanan. Ang A B S C B N at G M A Network, magkasama na para sa isang espesyal na edisyon ng Pinoy Big Brother, ang Celebrity Collab Edition. Isang edisyon na puno ng sorpresa at kasiyahan. Makakasama natin ang mga paborito ninyong artista mula sa dalawang networks handang magpakatotoo at harapin ang mga hamon ni Kuya. Mga artistang magbibigay ng inspirasyon at aliw sa bawat isa sa atin. Sino-sino nga ba ang mga magpapatibok ng ating mga puso, magpapatawa, magpapaiyak, at magpapabilib sa atin? Abangan ang kanilang mga kwento at karanasan sa loob ng bahay ni Kuya. Huwag kayong aalis dahil ipapakilala na natin sila isa-isa. Huwag palampasin ang pagkakataong makilala ang mga bagong housemates ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition twenty twenty-five. Una sa ating listahan, isang dalaga na kilala sa kanyang angking ganda at talento. Mula sa G M A Network, palakpakan natin si Angel Guardian. Kilala si Angel sa kanyang mga nakakaantig na pagganap sa mga drama series. Pero ngayon, handa na siyang ipakita ang ibang side niya, ang kanyang tapang, ang kanyang sense of adventure, at ang kanyang totoong personalidad. Mapapagkatiwalaan ba siya ng mga housemates, o magiging mailap ang dalaga sa mga hamon? Isa lang ang sigurado, marami tayong matututunan sa journey ni Angel sa loob ng P B B House. Sa kanyang pagpasok sa bahay ni Kuya, makikita natin ang kanyang tunay na pagkatao. Handa na ba siya sa mga pagsubok na darating? Abangan natin ang kanyang mga hakbang at desisyon. Ang kanyang journey ay puno ng mga sorpresa at aral. Kaya't samahan natin si Angel sa kanyang paglalakbay sa loob ng bahay ni Kuya. Siguradong magiging kapanapanabik ang bawat araw kasama siya. Sunod naman sa ating listahan, isang komedyanteng aktor at talented singer na siguradong magdadala ng good vibes sa loob ng bahay ni Kuya. Isang masigabong pagsalubong para kay Buboy Villar. Kilala si Buboy sa kanyang nakakahawang tawa at nakakatuwang punchlines. Sa loob ng P B B House, tiyak na magiging moodmaker siya at magiging sandalan ng mga kapwa niya housemates.
Mula sa G M A Network, isang komedyante at host na sanay na sanay magpatawa, pero handa na ring magpakatotoo at ipakita ang kanyang ibang side. Ang pambansang bet, Betong Sumaya. Kilala si Betong sa kanyang wit at humor, pero sa likod ng mga nakakatawang karakter na kanyang ginagampanan, may isang seryoso at makabuluhang Betong na naghihintay na makilala ng lahat. Sa loob ng bahay ni Kuya, tiyak na magiging tagapagpasaya si Betong, pero siguradong magiging matatag din siyang kaibigan at confidant ng mga kasama niya sa bahay. Chapter four, Jak Roberto, ang Fitspiration ng Bahay ni Kuya. Mula sa G M A Network, isang masigabong pagsalubong para kay Jak Roberto. Kilala si Jack sa kanyang charm at charisma, at siyempre, sa kanyang fit and healthy lifestyle. Sa loob ng bahay ni Kuya, tiyak na magiging inspirasyon si Jack sa kanyang mga kapwa housemates pagdating sa pagiging aktibo at pagpapanatili ng healthy lifestyle. Chapter five, Barbie Forteza, ang matalinong dalaga ng bahay ni Kuya. Mula sa G M A Network, isang masigabong pagsalubong para kay Barbie Forteza. Kilala si Barbie sa kanyang husay sa pag-arte at sa kanyang pagiging matalino at madiskarte. Sa loob ng bahay ni Kuya, siguradong magiging isa si Barbie sa mga magiging takbuhan ng kanyang mga kapwa housemates pagdating sa mga desisyon at mga problema. Chapter six, David Licauco, ang pambansang ginoo ng bahay ni Kuya. Mula sa G M A Network, isang masigabong pagsalubong para kay David Licauco. Kilala si David sa kanyang pagiging masipag at determinado, at siguradong madadala niya ang mga katangiang ito sa loob ng bahay ni Kuya. Sa loob ng P B B House, tiyak na magiging inspirasyon si David sa kanyang mga kapwa housemates pagdating sa pagiging masipag at pagiging matulungin. Chapter seven, Jackie Gonzaga, ang ate girl ng bahay ni Kuya. Kilala bilang ang ate girl ng It's Showtime, isang masigabong pagsalubong para kay Jackie Gonzaga. Kilala si Jackie sa kanyang nakakaaliw na personalidad at sa kanyang pagiging positibo. J C Alcantara, ang tahimik na heartthrob ng bahay ni Kuya. Isang masigabong pagsalubong para kay J C Alcantara. Kilala si J C sa kanyang pagiging tahimik pero malalim, at siguradong marami siyang baong aral at kwento sa loob ng bahay ni Kuya. Sa loob ng P B B House, tiyak na magiging inspirasyon si J C sa kanyang mga kapwa housemates pagdating sa pagiging totoo sa sarili at sa pagiging matulungin. Chapter nine. Kira Balinger, ang Grace Under Pressure ng bahay ni Kuya. Isang masigabong pagsalubong para kay Kira Balinger. Kilala si Kira sa kanyang grace at charm, at siguradong madadala niya ang mga katangiang ito sa loob ng bahay ni Kuya.
Chapter ten, Joross Gamboa, ang veteranong kuya ng Bahay ni Kuya. Isang masigabong pagsalubong para kay Joross Gamboa. Kilala si Joross sa kanyang husay sa pag-arte at sa kanyang nakakahawang tawa. Sa loob ng Bahay ni Kuya, siguradong magiging mood maker si Joross at magiging sandalan ng kanyang mga kapwa housemates.
Know you've been a good friend.
Chapter eleven, Rufa Mae Quinto, ang nakakatuwang nanay ng Bahay ni Kuya. Isang masigabong pagsalubong para kay Rufa Mae Quinto. Kilala si Rufa Mae sa kanyang nakakatuwang personality at sa kanyang husay sa pagpapatawa. Sa loob ng Bahay ni Kuya, siguradong magiging mood maker si Rufa Mae at magiging sandalan ng kanyang mga kapwa housemates. Isang versatile actress mula sa G M A Network ang susunod nating makikilala. Isang masigabong pagsalubong para kay Jennica Garcia. Kilala si Jennica sa kanyang husay sa pag-arte at sa kanyang pagiging matatag na ina. Sa loob ng Bahay ni Kuya, tiyak na magiging inspirasyon si Jennica sa kanyang mga kapwa housemates pagdating sa pagiging matatag at pagiging mapagmahal na magulang. Isang sikat na basketball player na ngayoy pumapasok na rin sa showbiz ang susunod nating makikilala. Isang masigabong pagsalubong para kay Ricci Rivero. Kilala si Ricci sa kanyang galing sa basketball at sa kanyang pagiging disiplinado. Sa loob ng Bahay ni Kuya, tiyak na magiging inspirasyon si Ricci sa kanyang mga kapwa housemates pagdating sa pagiging disiplinado at pagiging team player. Isang bagong henerasyon ng aktor mula sa A B S C B N ang susunod nating makikilala. Isang masigabong pagsalubong para kay Anthony Jennings. Kilala si Anthony sa kanyang natural na karisma at sa kanyang pagiging humble. Sa loob ng Bahay ni Kuya, tiyak na magiging inspirasyon si Anthony sa kanyang mga kapwa housemates pagdating sa pagiging totoo sa sarili at sa pagiging matulungin. At diyan natin nakilala ang labing apat na celebrity housemates na papasok sa Bahay ni Kuya. Sila ay nagmula sa iba't ibang larangan ng industriya, mula sa mga sikat na artista, musikero, atleta, at social media influencers. Ang kanilang pagpasok ay puno ng excitement at kaba, dala ang kani-kanilang mga kwento at personalidad. Ngayong taon, isang kakaibang Pinoy Big Brother ang ating masasaksihan. Hindi lang ito basta-basta reality show, kundi isang eksperimento sa pagkakaisa at pagtutulungan. Sa ilalim ng temang Unity in Collaboration, ang mga housemates ay kailangang magtulungan upang maipakita na sa kabila ng kanilang iba't ibang pinagmulan, posible ang pagkakaisa. Sino ang magiging magkaibigan? Sino ang magtutulungan upang malampasan ang mga pagsubok? Sino ang magkakasamaan ng loob? Sa bawat pagsubok, hindi maiiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan at tensyon. At sino ang magpapabilib hindi lang kay Kuya, kundi sa ating lahat?
Ang kanilang mga talento at kakayahan ay tiyak na magbibigay ng inspirasyon. Habang sinusubukan nila ang kanilang limitasyon sa loob ng bahay, sino kaya ang magtatagumpay? Ang bawat araw ay puno ng hamon at pagkakataon para ipakita ang kanilang lakas at determinasyon. Kaya't wag na wag kayong bibitaw, dahil simula na ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition twenty twenty-five. Abangan ang bawat kaganapan at kwento ng bawat housemate.